Gumising nga pala ako ng maaga para ipagluto ng almusal ang aking mga palangga. Ayan, nagsalang tayo ng kawali dahil mag-ano tayo ng scrambled egg, magpeprito. Ayan, nilagyan ko ng mantika. Tsaka pag mainit ng mantika, ilagay natin yung itlog. Lagyan ko ng sibuyas. Kasi gusto ng asawa ko may sibuyas. Ayan. Haluin lang natin. Tsaka lagyan natin ng asin. Yan. Saka haluin natin ulit. Yan, mainit na yung ating mantika. Isalang na natin ang ating scrambled egg with onion. Masarap pa sana matulog kasi nga may bagyo. Sobra lamig. Kaya naka-hoodie tayo. Tsaka meron tayong hotdog. Ayan ang ating scrambled egg with onion. Marami-rami rin ang sibuyas at meron din tayong hotdog. Apat lang kasi apat lang naman kami. Okay na yan. Tsaka meron tayong nakasalang din na sinangag. Ayan, golden brown ang ating garlic. Kaya ilagay na natin ang ating kanin natira kagabi. Sayang din para meron silang maalmusal. Ayan. Halu-haluin lang. Tapos, lagyan natin yan ng panimplang asin at konting Magic Sarap. Ayan. Nilagyan na natin ng asin. Gumagalaw pa yung kawali. <laughs> Dahil naka-no rice ako, ang aking almusal ay nilagang itlog at masarap na black coffee. No sugar. Ayan. Ang aming almusal na simple lang. Ayan. Okay na with ketchup. Thank you for watching.